Mga par! Napag-usapan nga natin last video ang Destined Boxer Arc, kung saan nakita natin lumaban ang mga idol natin sa ring at doon din natin nalaman ang dahilan kung bakit nag-back out si Miyata sa kanilang laban ni Ippo. Ngayon naman, ang pagkikwentuhan natin ay ang Winner Takes All Arc, ang laban ng bida natin na si Ippo at ang magikerong Pinoy na si Malcolm Gedo. Nang si Kamogawa ay kumuha ng impormasyon sa ibang gym para sa next na makakalaban ni Ippo, nalaman nga natin kay Yagi na nakulong si Kamogawa dahil sa pambubugbog nito sa kanyang kaibigan na coach gamit ang kanyang tungkod. At dito din natin natuklasan ang rason kung bakit ito nagawa ng coach ni Ippo. Nagalit pala ito sa kadahilanan na umamin ng coach ng boksingerong last na nakalaban ni Gedo na ito ay nanalo dahil sa match fixing at naging rason kung bakit nagretire ang boksingerong iyon. Nagmakaawa nga ang coach na iyon kay Ippo na ipanalo ang kanyang laban kay Gedo. Matapos ang kanilang pag-uusap, nalaman ng ating bida na si Gedo ay may thirty-two matches, twenty-two wins, fifteen K Os, six losses, and four draws. Ngunit, hindi ito sure kung ilan doon ang ibinentang laban ni Gedo. Dito nga din sinabi ni Kamogawa na siguradong malakas si Gedo dahil kontrolado nito ang buong laban. Kaya't nagagawa nitong maloko ang mga tao pagdating sa match fixing. Dahil nga rin sa galing nito sa pagkontrol ng laban, binansagan nga itong The Magician. Kinabukasan na makabalik na sila Ippo sa gym, bumisita si Fukui, ang boksingerong nagretiro dahil sa kahihiyan ng manalo kay Gedo. At sinabi nitong gusto niya subukan ang kanyang talento sa pagboboxing. Sinabi rin nito na pinangarap niyang makalaban ng pinakamalakas sa Japan at gusto niya itong matupad bago siya opisyal na magretiro. Pinagbigyan nga ito ni Kamogawa at sila ay mag-i-sparring na parang totoong laban, walang headgear at gamit ang eight ounce gloves. Ginalit nga ito ni Kamogawa sa pagtatrash talk sa coach nito at sinabing pag hindi ito pinabagsak ni Ippo sa first round, siya ay makikick out sa Kamogawa Gym. Dahil dito, nag-init ang dugo ni Fukui at naging determinado sa kanilang sparring. Ngunit madali itong pinabagsak ni Ippo sa pamamagitan ng isang solidong right straight at natapos ang laban sa first round, two minutes and fifty-two seconds. Dito nga natin nalaman na kaya pala yun ginawa ni Kamogawa para malaman nito ang talento sa pagboboxing ni Fukui. Sa sparring na yon, natansya nga nito kung gaano kagaling na boksingero si Gedo dahil pinaglaruan lang nito si Fukui buong laban. Hinabol nga ni Ippo si Fukui para kausapin na huwag magretiro. Pero sinabi nito kung gaano kapangit sa pakiramdam na manalo dahil sa pagbebenta ng kalaban. At ni isang beses, hindi nga daw ito nakatama ng isang malinis na suntok kay Gedo. Tila pinaglalaroan siya nito sa buong ten rounds at sa uli, itinanghal na panalo si Fukui. Sinabi nga din nito mag-ingat si Ippo dahil parang may magic itong si Gedo at sa loob ng ring parang may ginagawa itong mahika na sa buong ten rounds hindi nito nalaman ang tunay na range ng mga suntok ni Gedo. Sa pag-alis ni Fukui, nagtagumpay nga ang plano ni Kamogawa na painitin ang dugo nito sa pangtatrash talk at dahil doon, nagbagong isip nito at hindi na magre-retire. Kinabukasan, sinubukan nga nila Ippo na pag-aralan ang magic na ginagawa ni Gedo para malito ang kalaban kung gaano ito kalayo.
Ngunit hindi nila ito malaman at sinabi nga ni Kamogawa na worst matchup niya si Gedo. Sinabi ni Ippo na aalamin niya na lang ito kapag sila ay naglaban na sa ring. Kung sakaling humahaba nga ang kamay ng kanyang kalaban, iilagan niya na lang ito at ipagpapatuloy ang kanyang nakagawiang estilo ng pagboboxing. Pumunta sila Ippo sa gym nila Mashiba para makapag-sparring bago ang kanyang laban kay Gedo dahil ito ay may mahabang range at nalalapit ito sa kanyang weight class. Nagsimula na ang kanilang sparring. Ginamit ni Ippo ang kanyang Dempsey roll at nang mailagan ito lahat ng suntok ni Mashiba, kumonekta ito ng solid na suntok hanggang sa napatigil ang ating bida ng tamaan ito ng isang malakas na uppercut. Pagkatapos nga ng kanilang sparring, inamin ni Ippo kay Kamogawa na siya ay natalo sa laban na yon at nasabi nito na parang naimbento ang right uppercut na yon para pangontra sa kanya. Humingi nga ng tawad si Ippo kila Kamogawa at Yagi dahil iniisip nito na walang kwenta ang kanilang naging sparring. Subalit, sinabi ni Kamogawa na hindi yon walang kwenta. Sinabi nito sa kanyang isipan, nakita niya si Ippo na mabilis ang reflexes, hindi pinapalampas ang mga maliliit na opening, at yun ang kanilang kinakailangan para sa laban ni Gedo. Pagbalik nga ni Ippo sa gym, sinabi ni Aoki at Kimura na meron siyang bisita. Ito ay nasa office ni Kamogawa at tila nagkakainitan na habang nag-uusap. Sinilip ito ni Ippo at nagulat ito nang makita niya si Gedo na nakikipag-usap kay Kamogawa na galit na galit dahil ang pake lang nito ay ang prize money. Inoferan nga ito ni Kamogawa na two million yen para sa mananalo sa laban at sabay sabi ng winner takes all! At ang kondisyon nito ay gaganapin ang laban pagkatapos ng isang buwan sa Korakuen Hall. Masaya ngang aalis si Gedo dahil sa laki ng prize money na yon. Nang binuksan nito ang pinto, natumba si Ippo at tila wala itong idea na yun si Ippo ang kanyang susunod na makakalaban sa isang buwan. Dahil dito, sinabi ni Kamogawa na, bugbugin mo si Gedo gamit ang malalakas mong suntok hanggang sa hindi makalimutan ang pangalan mo at mukha mo. Pinagpatuloy na nga ng ating bida ang pagtitraining kasama si Kamogawa. Mabilis nga natapos ang isang buwan na paghahanda at muling nagkita si Ippo at Gedo sa weigh-in. Napansin nga nitong may dalawang sugat ito sa Gedo sa balikat at sa katawan. Tinanong nga ni Gedo kung nakahanda na ba ang prize money at sinabi ni Kamogawa, bukod sa two million, may extra five hundred thousand pa ito kapag na-K O nito si Ippo. Pagkatapos nga ng lahat ng iyon, nakita ng ating bida sa ring si Gedo at tinopera nito si Ippo na ibebenta niya ang laban kung magbabayad ito ng tatlong milyon. Nakiusap nga dito si Ippo na seryosohin ang laban dahil mapanganib na sports ang boxing. Dito na nga sinabi ni Gedo kung gaano kahirap ang kanyang buhay sa Pilipinas. Sinabi nito na ang dalawang sugat sa kanyang katawan ay nanggaling nang siya ay mabaril sa kalsada at ang isa naman ay habang nandudukot ng wallet. Malatundutings to mga par! Sunod nga nitong sinabi na kumpara sa kanyang mga naranasan sa buhay, ang loob ng boxing ring ang pinakaligtas na lugar sa buong mundo. Nagulat nga dito si Ippo at inopera niya pa ng additional five hundred k si Gedo kung siya ay ma-K O nito. Kaya naman masayang tinanggap ni Gedo ang hamon ng bida natin.
Kinabukasan, napansin ni Ippo na wala pala itong five hundred thousand yen at meron lang itong fifty thousand yen. Kaya naman humingi ito ng tulong kila Kimura para makaipon ng five hundred thousand. Si Kimura at Aoki ay nagbigay ng tig one hundred fifty thousand yen at ang world champion na si Takamura naman ay nagbigay ng tumataginting na thirty yen. Nagkita na ang dalawa sa loob ng ring. Bago magsimula ang laban, inopera nito ulit ni Gedo dahil nakita nito kung gaano kasikat si Ippo. Sinabi nito kung magdadagdag pa ito ng five hundred K at gagawin three point five million ang ibibigay, ibebenta niya ang laban. Masama nga itong tinitigan ni Ippo at hindi ito pinansin. Nagsimula na ang laban at sa inis ng ating bida, sinugod agad nito si Gedo. Sunod-sunod itong pinaulanan ni Ippo ng suntok at lahat ng ito ay nailagan ni Gedo. Pero nang madaplisan ito sa ulo ni Ippo ng left hook, laking gulat ni Gedo nang siya ay nawala ng lakas sa kanyang mga binti at ito ay na-knockdown. At dito na magsimulang matakot si Gedo na baka mawala ang kanyang tatlong milyon. Kamuntikan ngang hindi makatayo si Gedo dahil sa suntok na yon. Nang magsimula uli ang laban, muling sumugod ng mabilis si Ippo. Dito na nagsimula ang magic ni Gedo. Pinahaba nito ang kanyang parehas na kamay sa harap ng mata ni Ippo habang sumusugod. At nang magpakawala na ng suntok si Ippo, bigla itong nawala. Laking gulat ni Ippo nang mapansin niyang nasa lubid na to wala sa kanya at nagpapahinga. Hindi nga agad nakareact si Ippo at parang na-stun sa gulat. Buti na lang sumigaw si Kamogawa at dito natauhan ang ating bida at muling sumugod. Subalit, nahirapan pa din ito dahil sa magic ni Gedo at hindi pa rin alam ni Ippo ang sikreto nito. Dahil nga sa lakas ng suntok ni Ippo, nagpagulong-gulong ito nang walang tamaan. Unti-unti na nga nahuhulog ang ating bida sa palabas ng magician na ito. At tila parang toro lang ito na pinaglalaroan ni Gedo. Dito nga natin nalaman kay Itagaki na ginagamit ni Gedo ang blind spot ni Ippo. Tinatakpan nito ang mata ni Ippo gamit ang kanyang gloves at saka gagamitin ang kanyang bilis. Sumigaw nga ulit si Kamogawa at sinabing tignan nito ang mga paa ni Gedo. Dahil dito, kumonekta ng malakas na body blow ang ating bida at dito na natapos ang first round. Akala nga ni Ippo, alam niya na ang sikreto ni Gedo. Pero nananatili kumpiyansa si Malcolm at tila meron pa itong secret weapon. Bago magsimula ang second round, wala pa ding takot si Gedo at confident pa rin ito sa kanyang mga magic. Sa corner naman ni Ippo, pinaalala ni Kamogawa na mag-focus sa mga paa ni Gedo at magbato ng mga body blows. Nagsimula na nga ang laban. Agresibong umatake si Ippo habang nakapokus lang ito sa lower body ni Gedo. Napansin nga nila Takamura na isang beses hindi pa ito nagbabato ng suntok si Gedo. At nagsimula na nga ito magbato ng mga jab. Nang akala ni Ippo na kabisado niya na ang bilis at haba ng mga jab ni Gedo, nagulat ito ng tamaan ng jab na mas mahaba kaysa sa kanyang inaakala. Nagulantang nga ang ating bida at iniisip itong humahaba ang kamay ni Gedo. Muli ngang lumapit si Ippo para muling tansyahin ang haba ng kamay nito.
Ngunit nabubugbog lang ito at tila ginawang punching bag. Nahulog na nga ng tuluyan ng ating bida sa magic show ni Malcolm at doon na natapos ang second round. Nang pabalik na si Ippo sa kanyang corner, nagalit si Kamogawa dito dahil sa pinakita nito buong second round. Sinabi nito sa ating bida na kabisaduhin lang ang mga suntok ni Gedo. Tanggapin nito ang mga suntok, patuloy na sumugod at bumawi ng mas malakas. Nagsimula na ang third round at dahil sa sinabi ni Kamogawa, walang takot na sumugod si Ippo. Sinabi nga dito ni Gedo na buong laban para siyang matador. Ngunit ang kanyang kalaban ay hindi toro, kundi isang baboy ramo. Nagbato nga ulit ito ng jab, subalit laking gulat ito nang tanggapin ito ni Ippo at mabilis na bumawi. Walang tigil na sumugod si Ippo kahit nagtatamo ito ng mga suntok at nang akala ni Ippo na nagkaroon na ito ng chance na makalapit, nagpasabog si Gedo ng isang malakas na right uppercut. Dahil dito, muntikan nang manakdown si Ippo. Nagulat nga dito si Takamura dahil buong round ay planado pala ito ni Gedo. Muli ngang sinubukan ni Ippo makipagpalitan ng suntok, pero dahil nga nagpapanik na si Ippo, nagmadali ito habang iniisip nito na humaba ang mga kamay ni Gedo. At doon na natapos ang round three. Sa corner ni Ippo, sinabi ni Kamogawa na wag itong susuko. Agad na sumagot ang ating bida. Coach, yun lang ang kaya kong gawin, ang hindi sumuko. Kaya naman nanatiling determinado ito para sa mga nakiusap sa kanya. Sa kabilang corner, sinabi ni Gedo na siya ay kumpiyansa na mapabagsak si Ippo dahil ito ay nasa ilalim na ng kanyang maika. Nagsimula na ang round four, ngunit walang nagbago. Nabugbog lang si Ippo at tila pinaglalaroan lang ito ni Gedo. Mabilis na natapos ang round na yon pagkatapos nitong ma-uppercut ng solid si Ippo. Dumaan nga ang fifth round pero wala pa rin sagot ang ating bida. Buong round lang itong nabubugbog ng walang kalaban-laban. Bago magsimula ang round six, kita nga natin sa mukha ni Ippo na ito ay nabugbog ng sobra. Kalagitnaan nga ng round six, nananatiling nahihirapan si Ippo at pinaglalaruan pa rin ito ni Gedo. Nagalit nga si Kamogawa sa kanyang sarili dahil sa akala nito na ay mukhang pyro lang si Gedo, kaya minaliit niya ito. Nagpatuloy nga ang performance ng Pinoy Magician at binugbog ang ating bida. Dahil nga sa patuloy na pambubugbog ni Gedo kay Ippo, nagsimula nang lumabo ang mga paningin nito. Habang ito ay nangyayari, iniisip ni Aoki kung paano nito napapahaba ang kanyang range. Kung maalala nyo nga mga par sa mga nakaraang arcs, nakwento ko sa inyo na si Aoki ang expert sa Kamogawa Gym pagdating sa panggugulang. Kaya naman kalaunan, nahanap din nito ang sagot sa sekreto ni Gedo. Mabilis na tumakbo si Itagaki sa corner at sinabi niya ito kay Kamogawa. Naintindihan nga ito agad ng tatlong coach ni Ippo. Bago matapos ang round six, sinabi nga ni Kamogawa na wala siyang alam na magic trick, pero may isa siyang alam na magic at iyon ang magic punch. Natapos na nga ang round six at sinabi ni Kamogawa na dalawa lang ang kanyang dapat na gawin.
Higpitan lalo ang depensa at panatiling walang opening ito. At ituloy nito ang pagsugod nito sa dibdib ni Gedo para mapatigil ang mga paa nito. Sinabi din nito na dapat niya itong manockout dahil wala na silang pag-asa manalo by points. At bigyan niya ito ng isang pasabog na suntok na sa sobrang lakas, aakalain nito na titigil ang oras. Bago magsimula ang round seven, pinaliwanag na ni Aoki ang sekreto sa paghaba ng suntok ni Gedo. At ito ay dahil sa maluwag ang string sa kanyang gloves. Kaya't pag ito ay sumusuntok ng hindi nakakamao, kaunting lilipat ang gloves nito na magpapahaba ng kanyang suntok. Nagsimula na ang round seven, sumugod uli si Ippo, ngunit nananatiling napapatigil ito ng mga left jab ni Gedo. Pero naalala nga ng ating bidang sinabi ni Eiji dati nang sabihan siya nito na ang kanyang mga suntok ay magaan. Napansin ni Ippo na magaan ang mga pinapakawalang suntok ni Gedo sapagkat ito ay walang pinangahawakan, kundi pera lang. Dahil dito, pinagpatuloy ni Ippo ang pagsugod hanggang sa makalapit ito sa dibdib ni Gedo. Nang mailagan ng ating bidang right uppercut, nagpasabog ito ng malabombang liver blow. Pero hindi nito napatigil si Gedo dahil dumaplis lang ito. Nang makalayo uli si Gedo, muli itong sinugod ni Ippo ng walang tigil. Agaran nga agad nakalapit si Ippo at nailagan ng ating bidang uppercut ni Gedo. Nang akala ni Gedo na isang liver blow na naman ang dadating, dumepensa ito. Naalala nga ni Ippo ang sinabi ni Date at Kamogawa na patigilin ang oras at pinintirya nito ang puso ni Gedo. Laking gulat ni Gedo nang kumonekta si Ippo ng uppercut sa dibdib nito. Tila tumigil ang oras at hindi ito makagalaw. Nagulat ang lahat ng mga manonood nang makitang gamitin ni Ippo ang heartbreak shot ni Eiji dati. Nang susundan na nito ni Ippo ng isang right straight para mapapagsak si Gedo, hindi sapat ang oras. Nakailag at tumaplis lang ang follow-up punch ni Ippo. Dahil nga sa takot nito sa mga suntok ni Ippo, ito ay na-corner sa lubid. Nang muling makalapit si Ippo at magpapakawala na ng suntok, naalala ni Gedo ang heartbreak shot. Kaya't ang naging natural reaction nito ay depensa ng kanyang dibdib at kumonekta ng dalawang dinamitang body blow ang ating bida. Sa lakas nga nito, parang nahiwalay ang kaluluwa ni Gedo sa kanyang katawan. Mabilis na tumakbo si Gedo at nagpakawala ito ng jab na nagpatigil sa ating bida. Dahil rin dito, naging blurry ang paningin ni Ippo. Nang tamaan uli ng left jab si Ippo, namagana nga ng tuluyan ang mga mata nito na parang wala na itong makita. Habang nangyayari yun, napansin ni Kamogawa na may natitira pang forty seconds sa seventh round at alam nitong hindi pa doon matatapos ang laban. Kaya naman kinuha nito ang lahat ng yelo at ibinabad ang kamay nito hanggang sa maubos ang oras. Patuloy ngang kumukonekta ang mga jab ni Gedo habang sumusugod si Ippo hanggang sa matapos ang round seven. Tila sobrang nanghihina na nga si Ippo habang pabalik sa kanyang corner. At nang makaupo ito, dito na natin nakita ang nangyari sa kamay ni Kamogawa. Nilagay nito ang parehas na kamay sa mata ni Ippo, kaya naman bago pa magsimula ang round eight, nawala na ang pamamaga ng mata ni Ippo.
Nagsimula na ang eighth round at nagpatuloy ang pagsugod ng ating bida. Pero nagulat ito na mas malakas ang mga pinapakawalang suntok ni Gedo dahil pala ito sa hindi niya na sinusubukan pahabain ang kanyang range. Ito ay nakakamao na habang sumusuntok. Na-corner nga si Ippo sa lubid at pinaulanan nito ng suntok ni Gedo habang walang magawa si Ippo kundi dumepensa lang. Ngunit nasira ito ni Gedo at kumonekta ng isang left straight. Dahil nga dito, naisipan ni Kamogawa na kailangan niyang iligtas si Ippo. Ibinato na ni Yagi ang towel at sumuko. Nang sunod na magbabato si Gedo ng right straight, nailagan ito ni Ippo. Habang nangyayari iyon, mabilis na sinalo ni Kamogawa ang towel na binato ni Yagi at nagpatuloy ang laban. Napansin ni Ippo na ang mga suntok ni Gedo ay hindi na umahaba. Inilagan nito ang left straight ni Gedo at nagpasabog ng matinding liver blow. Kita nga sa mukha ni Gedo na siya ay napuruhan dito at muling dumistansya. Pero dahil nga hindi na nito ginagawa ang kanyang magic, madaling nakalapit si Ippo at muling kumonekta ng isa pang malabombang liver blow. Buong stadium, sinisigaw ang pangalan ng ating bida na Makunouchi! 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 Hindi ito tinantanan ng ating bida at sunod-sunod na nagpakawala ng body blow nang makorner ito sa lubid. Ngunit na-counter ito ni Gedo ng isang matinding left hook. Kamuntikan na nga bumagsak dito si Ippo pero hindi ito sumuko at idinikit ang katawan kay Gedo. Nang magpakawala ito ulit ng uppercut, nailagan na ito ni Ippo at kumonekta ang maladinamitang body blow ni Ippo na nagpabagsak dito kay Gedo. Dito nga sinabi ni Kamogawa sa kanyang sarili na, "Talagang nag-improve ka na. Kaya na natin abutin ang world champion." Nang makatayo nga ito ulit si Gedo, dito na naimasmasan si Gedo at sinabi na ang ring ay hindi pang business kundi pang digmaan. Muling nagsimula ang laban at nagpalitan ng suntok ang dalawang boksingero. Parehas kang tumama sa isa't isa ang kanilang kamao. Sa bigat ng suntok ni Ippo, lumipad ang kamay ni Gedo. Sinubukan itong dumepensa gamit ang kabilang kamay pero pinalipad din ito ni Ippo at sinundan ng isang malakas na right straight sa mukha. Nanatiling determinado si Gedo lumaban at hindi ito agad bumagsak. Pinaulanan ito ng mga solidong suntok ni Ippo. Tinapos ito ng bida natin ng isang malabomba na uppercut. Sa lakas nito, sumabay sa lipad ang katawan ni Gedo. Mabilis na tinapos ng referee ang laban at itinanghal na panalo si Ippo. Sa pagbagsak nito, napaluhod ito at tila humihingi nga ng tawad itong si Gedo sa ating bida na binansagang Wind God. Natapos ang laban na in-stretcher papalabas ng stadium si Gedo. Si Ippo ay pumunta sa waiting room. Nahirap na hirap ding makalakad. Sa waiting room, sinabi ni Kimura na dapat niyang pasalamatan si Aoki dahil ito ang nakatuklas ng secret technique ni Gedo. Narealize ni Ippo na sobrang daming tumulong sa kanya para maganda at manalo sa laban na iyon. Kaya naman pinasalamatan niya ang mga tao sa loob ng kwarto.
Nang sabihin ni Kamogawa na itaas nito ang kanyang mukha, dito na natin nakita ang sobrang namamagang mukha ni Ippo. Dahil dito, hindi napigilan matawa nila Kimura sa mukha ni Ippo. Kung maalala nga natin mga par, si Takamura lang ang walang naitulong dito kay Ippo. Kaya naman mabilis niya itong binuhat at dinala sa doktor para makabawi sa ating bida. At doon na nagtatapos ang ating video. Grabe, napakasolid na laban nun no mga par. Walang signature move si Gedo, malalakas na suntok. Ginamitan niya lang ng diskarte at kamuntikan pa nitong matalo ang ating bida. Malupit, malupit! O paano? Abang-abang na lang mga par para sa mga susunod na mga arc. Kaya huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin mo na rin ang bell button para lagi kang updated. Ako nga pala uli si Yawa Senpai. Hanggang sa muli mga par!